This one, oh. Oh. Guys, tabi tayo sa isang tropa. Yo, what's up again mga kapadyak? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Tayo nga pala ay mag-adventure fishing. Tayo ay matagal-tagal lang hindi nakakapag-vlog. <laughs> Yan. Eh, bago ang lahat eh, gusto ko muna pala kayo mag-follow sa aking page. Please follow Unli Kapadyak, like and share nyo na rin para dumami pa ang followers at viewers natin dyan. <laughs> Yan. At ang kasama nga pala natin yan si Boss Otep. Yan. Shout out. Yan. Ganda ng view. Yan. <laughs> Sige. Magkapit ka na. <laughs> Kaso, may bukal ang ating paraw. <laughs> May bukal. <laughs> Para mangyayari sa akin, tagapaglibas na lang ako guys. Eh, pipili tayo. Eh, tinarika lang namin ngayon at eh, kami ngayon mag-adventure fishing. Yan. Mabagong tark yan. <laughs> Oh. Shoutout sa mga bagong followers natin dyan. Shoutout sa inyo lahat. Yan. Update ko na lang kay mamaya pag nakahuli na. At bye-bye. <laughs> Papahuli pa tayo guys. Eh, huhulog na rin. Tayo mapapaglamangan ni Boss Otep. Ang pain natin ay umang. Tayo kagabi nangumang tayo. Yan o. Kukunin lang natin yung puwet. Tayo hahatiin natin at kakaunti ating umang. Hindi na natin guys dinala yung ating baka dahil nahabagat dito. May alon sa tabi. Kaya eh hindi ko na nadala. Baka eh, pagpundo namin eh, malakas. Iba-iba rin. Kayang-kaya namin buhatin to. Oh. Hulog na tayo guys. Wala nang pain ikaw?
Urak mo oh.
Huli guys. Ito guys oh. Ating huli. <laughs> This one. Laki oh. This one oh. Oh. <laughs> Hindi ka na makakapalag. Hawak-hawak na kita. Oh. <laughs> Nanggigil. <laughs> Hindi na makakapalag oh. Patay na. Tangina, wala akong bato-bato guys. Huli natin guys oh. Ang laki. <laughs> Hindi nga pala makakalpas. Oh.
Fishing rod na lang ako.
Ang laki guys. Fishing rod ka?
Ikaw ito.
Sige. Ang laki. <laughs> Wag nakatalon. Laki guys. <laughs> Nangangalo. Hello. Bye-bye. Eh, <laughs> paltok pa eh.
Lumutla na.
Guys, tatabi tayo sa isang tropa. Isang piraso pa ating huli. <laughs> Uy! Huli na kayo?
Kayo?
Ha?
Hindi na kayo?
May huli na kayo?
Paano ko lang? Wala.
Ubus na tatakaw ng isda. Ubus na agad daming umang.
Pakan?
Hindi oh. Ubus na agad eh. Tulin. Ilang piraso na natin eh.
Bago pa lang naman ano yun, no?
Ha?
Bago.
Ang alin? Dami kayo umang?
Pakan na ba meron naman?
Dami kayo umang? Dami?
Meron naman din.
Nakapundo kayo?
Oo.
Ah.
Naputo na, tanong ito, mundo ko.
Ah.
Dito.
Liit. <laughs> So, huli.
Anong huli niyo?
Isang piraso pa nga.
Ha? Anong kain?
Pura? Aray.
Hmm?
Ay, ay, maplis pa.
Ano pa niyo? Yung bakit?
Ayun, nakahuli nga ng batalay. Ay, nakagat yung nylon, putol.
Ano ba?
Basta inihagis lang naman eh.
Dami akong ano yun. Dami akong umang doon sa bahay.
Ha?
Napipisa.
Anak?
Dami pa akong umang doon sa bahay, hindi na mapisa.
Eh. Kami tatatlong piraso na eh. Oo?
Dami ako doon yung umang sa bahay.
Eh.
Kaya Malakas pawid mo.
Ha?
Napapawid ka hindi.
Konti.
Baka malakas pawid mo.
Baba lang pa.
Hmm?
Baba lang pa. Yun, isa nga pala ating peraso ang ating huli at wala na nga pala tayong umang. Ay kami uwi na at aming isisigang na lang ito. Makahanggang dito ko na lang tapusin itong video ito. Salamat sa nanood. Bye-bye. Kaperaso grills lang ito. Bye-bye.